Magandang araw mga kabitsanggoy. Welcome back to my YouTube channel mga kabitsanggoy. Nandito tayo sa gitna ng bukid. Halos uh, three hours po kami naglakad mula dun sa bayan ng Talacogon. So ngayon ang gagawin namin dito sa gitna ng bundok ay maghahanap buhay kami. Ah, kasama ko pala si Bayaw. Ito ay pahirapan ng buhay dito sa Mindanao ba. Kailangan namin maghanap buhay sa gitna ng bukid. So ngayon uh, magpuputol kami ng mga madyum. Uh, ginagawa ito na plywood. Uh, pangunang araw namin ito mga kabitsanggoy. Uh, suportahan nyo man po ako. Paki-follow po sa aking Facebook page as Boy Shanggoy Vlog mga idol. Uh, nandito, uh, napakalayo. Uh, siguro mag-aabot kami dito ng dalawang araw o tatlong araw. Yan mga kabitsanggoy, update ko kayo mamaya.
Hey guys, ikakanain namin yan, tutumbahin namin ni Bayaw. Lagi hanap buhay dito eh. Ah, uh, tawag sa amin dito, mag-jum. Yun yung hanap buhay namin eh. Bibinta namin yan. Kasi alam mo na yung buhay ngayon eh. Walang pera. Pag hindi ka talaga kumayod, walang pera. <clears throat> Yan nga si Bayaw, nasanay. Taga Bicol to eh. Si Boy Shanggoy. Dito, nauwi dito kasi, napunta dito kasi nakapag-asawa ng ano ko, kapatid. Eh, hanap buhay dito eh. Yan, malakas yan si Bayaw. Oo. Talagang Boy Shanggoy talaga eh. Yung una, nakabenta kami ng ano, ah, mag-zoom. Eh, tulad nito eh. Kaso, maliliit lang eh. Saka, ano lang, nineteen, naputol. Ngayon, dito kami sa bundok. Malayo masyado, dalawang at tatlong oras lakad namin. Eh, si Bayaw, ano, malakas si Bayaw eh. Talagang nagalit sa mag-zoom eh. Yun. Eh. Eh. Blackie! Blackie!
Buti sumabit.
Ako ka talaga, wala nang merkado dito ah. Walang merkado dito, wala kang lamas.
Ito na to ba yaw? Ito siguro pag ano.
Tuloy.
Akin na, ano, ito. Oh. Ito.
Dalawa to ba yan, ano?
Oh. You guys, binabalatan namin to. Kasi yung balat nito mabigat. Eh, wala kaming, ano eh. Wala kaming kalabaw. Buhatin lang namin to. Ah. Oh, kapal. Kapal ng mukha ko. Ito yung hinahanap buhay namin dito guys, yung pag ano ng kahoy. Ito yung ano, sa Mindanao. Hinahanap buhay namin dito.
Tatawa na tayo ni Papa mamaya yan. Bayaw, tatawa na tayo ni Papa mamaya.
Ah. Bakit?
<laughs> Tatawa mo mamaya.
Bakit?
Tatawa yan. Pag nadaanan niya yan, nakita niya.
Bakit ang liliit?
Oh guys, naputol na yung isang puno. Hanap na namin kami malaki ulit. Palagi malalakas kami. Oh. Alam mo, ano, itong puno na to, matigas. Ah! Ah! Walang matigas sa kamay ni Boy Shanggoy.
Hmm.
Tigas! Tigas. Yan na guys. Lapit pa.
Ayan mga kabutsanggoy, ah, hanggang dito na lang tayo kasi hapon na. Hapon na kasi hindi na naman namin kaya ni Bayaw. So ngayon, i-update ko po kayo sa pangalawang araw namin kasi pagod din ba sa kabubuhan ng kahoy ba. So, kayo, abangan nyo po ang aming pangalawang araw. Hanggang sa muli mga kabutsanggoy. Peace.